Dumating na nga pala yung kama na in-order nga namin ng bebe ko. Uy, pwede na magkalampagan. Charot! Unti-unti na nga napupuno ng mga gamit itong dream house nga namin, pero napakadami pa ngang kulang. Tara, ipapakita ko nga sa inyo, update nga sa aming dream house, tapos yung kama nga na in-order namin. Hi guys, it's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Ngayong araw nga, i-deliver ngayong kama na in-order nga namin. Nag-order na nga din pala ako ng pizza na ipapamerienda nga natin sa mga trabahador doon, tapos yung magde-deliver. Nag-chat na nga sa akin, nandito na nga daw sila sa Santiago. Dito nga pala ako nag-order ng sofa sa may Sofia Furniture Manufacturing. Located nga lang pala to sa may Bakod Bayan, Cabanatuan City. I-update ko na nga din kayo sa mga nagawa nga dito sa Dream House. Meron na nga din palang napakalaking salamin dito nga sa may parkingan ng motor na Anlipad Jack. Habang hinihintay nga namin sila, naglandian nga pala muna kami ng bebe ko. Ayan, mainggit kayo. Grabe guys, napakalayo pa nga na pinanggalingan nila. Sa Nueva Ecija nga pala kami nag-order. Nakita ko nga kasing gawa nila at napakaganda nga. Kaya naman, chinat ko nga sila agad para magpa-customize nga kami ng aming bed. Kaya kung naghahanap ka nga ng murang pagawaan nga ng sofa at bed, i-P M mo nga lang sila, Sofia Furniture. Nagde-deliver nga sila door to door. Ang kagandahan nga dito, pag taga Luzon ka nga ay free delivery nga lang. Since twenty nineteen pa nga sila gumagawa at sila nga mismo yung pagawaan. D T I at B I R registered nga pala sila. Sigurado ako pasok na pasok nga sa budget nyo ito. At super quality pa nga, grabe. Pwedeng pwede ka nga din magpa-customize ng gusto mong design. Kagaya kami, pinacustomize nga lang din pala namin ito. Simpleng design nga lang kasi ang gusto namin. Pinalagyan ko na nga din ng drawer para nga may lagayan ng pagkain. Dito nga pala muna ilalagay sa may sala kasi hindi pa nga tapos yung aming kwarto. Ipapa-assemble ko nga para nga din makita ninyo kung gaano kaganda nga yung design ng aming kama. Grabe guys, sobrang excited nga namin ng bebe ko kasi unti-unti na nakakapundar na nga kami ng aming gamit. Ayan na nga guys, i-assemble na nga at lalagyan na nga siya ng paa. Bali eight pieces nga na paa yung ilalagay. Sobrang tibay nga, diba?
Pag sa headboard. Ano ba sinasabi? Maluwang po yung paglalagay ng, ng ganit bed niyo? Ma'am? Maluwang po yung paglalagay ng bed. Diyan, ma'am, oh. Sige.
Grabe guys, pagka-open na pagka-open nga nila, sobrang nagandahan nga ako sa kanilang gawa. Napakapulido nga niya. Kulang na nga lang yung foam. Diba sabi sa inyo, eh, simple lang yung design pero napakaganda. Pinamerienda na nga namin sila kasi alam nga namin na malayo pa nga yung pinanggalingan nila. At grabe nga yung init ng panahon, nakakapagod nga magbiyahe. Napaka-aesthetic naman ng kama namin ng bebe ko. Pwedeng pwede na nga mag-ano dito, matulog. Charot! Maraming maraming salamat nga pala sa Sofia Furniture Manufacturing. Sa kanila na nga din kami o-order nga ng sofa namin. Siyempre, papacustomize nga din natin para mas maganda.
Para perfect na perfect nga sa aming dream house. Ito nga pala yung sa may cabinet, o di ba kasyang-kasya yung mga pagkain dyan ni, puro pagkain na naman. twenty-five thousand nga lang yung gantong kama. Grabe, sa murang halaga, magkakagantong kama ka na nga. Pangarap ko nga lang dati yung gantong kama, ngayon nabibili ko na. Huy! Thank you nga kay Lord. Sobrang tibay nga din nito guys, hindi nga siya lalangit-ngit. Hoy, charot! Sana nga sa susunod, meron na nga din tayong dining set, living set. At sana makumpleto na nga din natin lahat ng mga gamit natin para sa ating pinapangarap na bahay. Hanggang dito na nga lang. Thank you!